Yan, dito tayo sa U Walk Cinema. Cinema, U Walk Cinema. Ayan, hirap, ang hirap din pumarking. Punong-puno eh. Punuan din ng parking. Dami rin tao kasi pra, ano ngayon eh. Weekend. Pag weekend, ganyan. Weekend. Bukas, ganyan na naman. Maraming tao na naman yan. Sinihan yan, sinihan. U Walk Cinema. Yan. Waiting, waiting tayo sa car. Oh, medyo naantok-antok na eh. Aga pa naman. Alas, ano lang. eleven, eleven ng gabi. Ayan. Tayo sa service natin. Lexus. Ayan, sa Lexus. Cinema. Ngayon lang ako nakapunta dito eh. Kaya ano, hindi ko alam yung mga sikot-sikot. Cinema. Daming tao. Weekend. Kapag ganyang Huwebes saka Biyernes, ayan. Lakas yung pasok. Ayan guys. Okay guys, thank you guys. Support my channel. Ayan, thank you. Bye bye. Magandang gabi.